Tingnan nga natin yung panahon. Yan. Sindi na natin to. Saan ba yung sindihan nito? Ayun. Ano ngayon eh, tanghali. Mag-aalauna. May susubukan akong napanood ko sa GCN na yung water bottle, tsaka ito, naka camelback ako ngayon. Pwedeng dagdagan ng salt, ng table salt, sodium chloride. Kasi yung sodium, electrolytes yun na mag-absorb ng fluids, i-hold niya yung fluids sa blood natin. Kasi pag nagbabike tayo, ang pinaka-fuel natin yung blood. Kasi yun yung nagdadala ng oxygen sa mga muscles natin. So yun yung susubukan ko. A pinch lang naman ng salt yung nilagay ko. Kasi di pa ako bumibili ng mga electrolytes talaga kasi hindi naman tayo kumakarera or ano, or bumabatak talaga. Pag sa long ride, humihinto naman tayo para kumain eh. So ngayon try natin yan. Tsaka pala binalik ko muna tong 38T na na chain ring kasi parang mas bagay siya itsura niya. Mabilis naman yan pag nasa 11 tapos 38. Mabilis naman siya. Okay, so let's go. Let's ride. <laughs> Umulan man, diretso lang tayo. Pero kahit ganito, dama pa din yung init dito eh pag ganyan eh, kahit cloudy. Or malakasan talaga ako magpawis. Kaya talagang every ride, <laughs> dala ko tong camelback. Malaking tulong talaga. Hindi na ako kailangan huminto sa mga tindahan para bumili ng drinks. A few minutes lang, paglabas natin, ito, buhos na. <laughs> Refreshing. Pero doon banda oh, sa may Angeles, baka sa Clark din, wala yung rain cloud. Kulay white yung mga clouds. Si Edwin lang talaga yung kalaban. Lakas si Edwin. Edwin, pagbigyan mo kami. Ano yung flag oh? <laughs> Ng solution ng water na may asin. Medyo ang sagwa ng lasa. Sabi pala niya, pwede din lagyan ng sugar o ng pampatamis na gusto mo yung water na yon. So para may glucose ka. Pero kung salt lang, pwede na. So parang homemade. Ang araw dito sa Clark. Tuloy-tuloy yung pawis ko. Time is 11:31. Ay sorry, 1:31.
Kita niyo ba yun? Yun yun! Lumipat na sa kabila. Ang habang bayawak nun. Bayawak ba yun o? Kakaibang lizard. Haba. Ayan, medyo nasanay na ako sa lasa niya. <laughs> Medyo pleasant na siya sa panlasa ko. Okay. At least alam ko na hindi ako magkukulangan sa electrolytes. Kinain na ng tubig oh. Lalim, mga more than a meter. Mula sa daan. Tirik na talaga yung araw. <laughs> Super init na. Ah, ang dami ng pawis. Ano to, 10% to ngayon currently. Yung view deck na gusto kong puntahan, nandun siya banda. Ngayon, meron dun no. May parang ahon dun, hanggang dun sa part na yon. Try kong pumunta dun para yun yung ano, parang pinaka view deck na makikita ko. Kasi sarado pa daw yun dun. So yan, akitin natin to kahit dito lang.
So nasa 12% yung ano niya, maximum grade. Ayan, 12 siya ngayon. Ito baka mas mataas. 13. 14. Dito medyo ka-level na to ng view deck. Ayan. Kaya, okay. Ito banda. So, ayun yung view deck. Andun yung view deck. Elevation nito, ano lang, 220 meters above sea level. Andun tayo galing. Mababa din. Taas din to. Ayun o. Alusongin natin. Ito na yung dulo eh. Pagbaba niyan, super tarik. Ahon muna tayo dun, tapos balik tayo. Okay. Kaya kapag aahon ng hindi nakabuelo, igilid mo na lang. Magano ka, kumbaga magtahi ka ng konti. Tapos, yun na. Nakabuelo ka na. Ayun. So daan pala to dati. Ito. Daanan pala to dati. May nakaharang lang. Kasi nga yung access road. Nakadaan na ako dito pero nakakotse. So super tarik niyan pababa. Okay, let's lusong. Check this out.
Woo! Ganda. Dahan-dahanin natin. Ganda oh. May nakabike, umahon pa kanina. Ay, umahon pa ngayon. Ganda, ganda ng view dito. Wow. Sarap dito. Lagi akong dumadaan dito sa access road na to, pero ngayon lang ako pumunta sa part na to ng pa-reverse. Ah, baba, hinto muna tayo. Ang ganda talaga. Dito may mga ano. Tayo banda. Yan. Yan. Sana somewhere dito yung lote ng uncle ko. Ang ganda sa personal. Siyempre sa camera, baka <laughs> wala masyadong details. I like it. Okay, tuloy na natin. Ahon pa tayo doon. Tapos tingnan natin kung sisipagin dumiretso. Okay. Ayan yung papuntang view deck, oh, yung diretso na yan. Ahon din siya. Thank you. Thank you.
Grabe, daming tao sa SM ngayon. Punong-puno yung parking. Kasi sa daan may park na. May nakapark na. So ang conclusion ko is hindi ko siya type. <laughs> Kung sa lasa lang. Hindi ko siya type. Pero sa hydration, sa effect, mukhang okay naman siya. Siguro di lang ako sanay. Pero mas gusto ko pa din yung ano, tubig. Tapos ano na lang, yung meron talagang electrolytes na tablets or electrolyte drink like Pocari Sweat or Gatorade, ganun. Or siguro try kong lagyan ng ano, i-mix ko ng with sugar siya. Gusto mo ba ng sugar, Zach? Gusto mo ng uod? Opo, sabi mo.